Bakas ang tuwa at ngiti sa mukha ng mga abandoned, PWDs at children with special needs ng Munting Tahanan ng Nazareth dahil sa mga pamaskong handog sa kanila ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3. Mahigit 30 benepisyaryo ang nakatanggap ng donasyon sa muling pagbisita ng ahensya sa kanila nitong Huwebes, December 5. To share the joy of Christmas to the less privileged and abandoned. Ito raw ang pangunahing layunin ng outreach program ng BFAR Region 3 ngayong taon. Pero hindi lang diwa ng Pasko ang kanilang ipinagdiriwang dahil ang naturang aktibidad ay bahagi rin ng Gender Development Program ng ahensya sa ilalim ng kanilang 18-day campaign laban sa violence against women and children.
We all know na maraming kababaihan dito sa institusyon na ito na nangangailangan din naman ng tulong. Lahat naman kasi ng agencies are supposed to conduct their corporate social responsibilities, giving back all the blessings that we attained.
Nagkaroon ng maikling programa ang outreach activity. Tampok ang performances ng ilang miyembro ng ahensya, gayon din ang mga benepisyaryo ng institusyon.
Part of their, of course, sa value formation namin, ma-attain namin yung unity, yung ma-harmonize at ang productivity ng ating office. Talagang maganda, kumbaga mataas ang ating mga performance dahil nga, of course, sa kanilang mga nakukorek na mga values na nakukuha sa mga ganitong.
Ang Munting Tahanan ng Nazareth ay isang non-government institution na kanlungan ng mga abandoned, surrendered, handicapped, and special children. Kasalukuyan itong nasa pangangalaga ng Archdiocese ng San Fernando. Ayon sa social worker ng institusyon na si Johnny Ann Simbulan, ang pagbisita at pagtulong ng mga individual at organisasyon ay napakalaking bagay para sa institusyon.
Umiikot po yung fund na po namin through donation. Yun po, sa food, shelter po, and then yung mga gamot po ng mga alaga po namin dahil nga may mga maintenance sila. Malaking tulong po yung ganitong outreach program sa amin dahil kung wala pong mga donation na hindi po magiging successful yung institution at hindi rin po siya magstay ng ganito katagal.
Nagpasalamat din si Simbulan sa BFAR Region 3 dahil sila ang napili na maging benepisyaryo ng naturang aktibidad. Samantala, nakatakda ring mamahagi ang BFAR Region 3 ng fingerlings at feeds para sa fish pond ng Munting Tahanan ng Nazareth. Malaking tulong rin daw ang mga mahaharvest nilang isda rito upang masustain ang pang-araw-araw na pagkain ng institusyon. Gayunpaman, nanawagan pa rin ang ahensya para sa mga nais magpaabot ng tulong sa Munting Tahanan ng Nazareth na tumawag sa mga numero na makikita sa inyong screen. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.